Ayan mga kawander, good morning. At ito na nga yung update sa mansion mga kawander. O, di ba? Oo. Ayan mga kawander, syempre mga kawander, ganito yan. Ah, lagi natin samahan ng prayer, sipag at tiyaga. At ayan mga kawander, bawal pang mapagod. Kaya ito ang update sa mansyon. O, di ba? Ayan mga kawander, puno tayo ng egg. <laughs> Oh, ayan. Oh, sobrang laki niyan mga kawander. Sulit na sulit yan. Ayan. Siyempre mga kawander, mayroon pa sa ating uh, Blessed Travis. Silipin natin yung laman ni Blessed Travis. Tara, labas tayo. <coughs> Ayan. Ayan mga kawander. Ah, uh, ito. Holiday. Ay, nakita nyo ba? Puno. <laughs> Ayan, puno po ng egg mga kawander. Ayan, hindi natin silipin kasi nakalock yung likod na. Okay. Ayan. Ayan. Ayan po yung update sa mansyon ng Wonder Family. Okay, eh, mga kawander, uh, lagi natin sipagan lang, no? Sipagan lang talaga. Okay, bawal pang mapagod sa ngayon. Kaya lagi lang natin samahan ng prayer, sipag at tiyaga. Okay? Ayan. Ayan, oh. Oh, puno yan mga kawander. Hindi pala puno kalahati. <laughs> At syempre, meron pa dito sa ating loob. Charan! O, di ba? Okay. Ay mga kawander, ah, pupunta na kami sa Agno para ihatid yung ating mga egg. At sa mga kawander natin dyan sa Agno na naghihintay, ayan, abangan nyo po kami. Okay? At yun, sa mga kawander natin sa buong Pangasinan, okay, comment lang kayo. Ayan. Ah, pangmaramihan lang mga kawander ha, at personal naming ihahatid sa store mo ang gusto mo. <laughs> Ayan. Ayan mga kawander, personal nating ihatid. Ayan, sa ating Blessed Travis. Okay. Ayan mga kawander, hanggang sa muli at ilalabas ko pa si Blessed Travis sa kanyang napaka-challenge na daanan. Ayan. Sobrang challenge mga kawander kasi simula dito palabas, one inch yan. Kita nyo ba yun? Ayan. Ayan, may mga bakod kasi yan mga kawander. O, diba? Kaya, alam nyo na, one inch talaga yung daanan natin. Ayun. Ayun, sa mga nagtatanong, bakit hindi namin pinapark sa labas yung ating sasakyan, eh, alam nyo na mga kawander, kailangan natin mag-ingat. At yun namang lupa natin sa kabila, uh, wala pa siya nakatira, kaya hindi pa siya ganoon kasip. Pero kay mag-alam mga kawander, ayusin po natin ang lahat. <laughs> Ayan. Basta ngayon, prayer, sipag at tiyaga lang. Bye-bye!